Guys, magluto tayo ng uh, sinabaw na isda na may alogbate. Ayan, medyo damihan natin yung alogbate kasi masarap yung alogbate, guys. Ayan, alam niyo ba guys, napakasustansya nitong alogbate. Ayan, masarap ito sa sardinas. Sa sardinas masarap. Para sa mga sinabaw, masarap din siya. Yung iba hindi nito kumakain kasi malapot daw. Pero dito sa bahay, kinakain ko ito kahit yung anak ko, mga bata. Ako guys, kinukuha ko yan lahat ng tangkay kasi sayang po ito. Sariwa pa siya guys, oh. Parang bagong pitas lang. Bumili ako ng tatlong tali. Tatlong tali ng alogbate. Oh, fresh na fresh pa, oh. Green na green. Mas gusto ko ito sa ano, dun sa violet na ano, alogbate kasi ano siya, malambot yung kanyang dahon. Ah, parang feeling ko malasa kasi yung ano, yung puti, yung ganito lang. Hindi yung, may diba guys, may violet ito. Dalawang klase kasi ang alogbate natin. Meron tayong violet saka white lang ang kulay. Ako kinukuha ko lahat. Pwede nga lang hanggang dito eh. Sayang kasi. Walang natira. Ready? Ready? Ayan, sawagan natin ng sibuyas pa. Sawagan natin siya ng sibuyas ito. Sibuyas, kamatis, saka sili. Ito guys, luto yung ano lang, yung alam mo yung walang mantika, yung mga ano lang, lang lang tawagin. Ayan, sarap yung ano. Ito naman guys, puting ano, sibuyas. Ito naman masarap sa itlog. Oh, pero pwede rin siya sa sinabaw, basta medyo damihan nyo lang kasi yung white na sibuyas, medyo ano po yan, medyo matabang, hindi kagaya siya ng red na sibuyas. Tabang lang po ang white, masarap talaga siya sa itlog. Pero dito kasi, alam niyo naman, naman medyo mahal po ang sibuyas ngayon, kaya white po yung ginamit ko, medyo mura po. Yung kamatis. Kamatis, medyo mura-mura din, medyo pa rin yung price, pero dati taas talaga ng kamatis, isang piraso, twenty. Ayan, pero medyo mura ngayon, kaya medyo dagdagan natin ng kamatis, dalawang piraso malaki. Yan, ito tayo sa paghanda.
Ayun, susunod natin ay ang, ayan, hugasan naman natin ang ating kawali. Ay, ano, kasirola. Sarap sa sinabaw guys, yung ano, alam niyo yung katamtaman lang ang sabaw. Hindi masyadong marami ang sabaw kasi. Kung maraming sabaw, sobra, wala nang lasa. Ito guys, yung aking, ano, galunggong lang, kalahating kilo kasi. Kunti lang kami ngayon dito sa bahay, kaya kalahating kilo lang. Kunti lang ang sabaw ko kasi yung alogbati, nagtutubig po ito. Ayan, kunti lang. Ayan, ilagay ko na lahat ito kasi para pag nagkumulo na siya, dudurugin ko siya para mas malasa. Salang na natin. Ayan po siya. Pakukuluin lang natin yan tapos dudurugin ko yung kamatis sa sibuyas mamaya para mas malasa po yung ating sinabaw. Ayan, balikan natin sila siya mamaya guys ha. Ayan guys, tingnan natin. Ayan. Ayan, pag ganito guys na malambot na yung kamatis, dudurugin natin yung kamatis para medyo, alam mo yung lasa um, malambot sa isda pag pinakulo natin ng ito. Hindi na lang kasi guys. Yung iba guys naglalagay ng luya dito. Pero ako hindi ako naglalagay. Ayan. Ayan, pagdurog ng ganyan, ilagay na natin yung isda guys. Ayan. Galunggong. Ayan. Takpan ulit natin guys. Ayan guys, kulong-kulo na po siya. Ayan. Ayan, lagyan ko na rin po ito ng mga pampalasa, asin, kagaya ng asin, sa mixer lang. Mm. Tapos ilagay na natin ang ating talbos. Ayan, konti lang guys yung tubig kasi yung talbos, may ano to eh, meron na siyang yung katas. Ang dami. Ayan. Pag kumulo yun siya mamaya guys, pwede nang kainin. Pwede na tayong kumain. Mm. Umanghang-anghang siya guys kasi iniwa ko yung ano, yung sili. Mm, amoy na kagad ang alogbati. Mm, pwede. Takpan muna natin guys para mamaya balikan natin pag naluluto na. Ayan guys, kulong-kulo na po siya. Buksan na po natin ulit. Mmm, sarap guys. O, tingnan mo, sabi ko sa inyo guys, o, yung alogbati po, nagtutubig po yan. Kaya pagka nagsasabaw po kayo ng naglalagay kayo ng alogbati or mga talbos, medyo untian nyo lang po yung ano, yung tubig ng isasabaw nyo kasi masabaw po yung ano, makatas po yung alogbati. Ayan, kagaya nito. Kaya medyo matabang ng konti kasi nagtubig nga po yung alogbati. Lagyan natin ng kunting asin. Ayan. Kunting-kunti lang kasi hindi naman ano yung maalat. Bawal din naman yung maalat masyado. Ayan. Mm, okay na guys, kakain na tayo. Ayan. Mm.
Guys, okay na yan. Kakain na tayo guys. O, ayan. Okay na po siya. Yung alogbate hindi naman dapat yan pakuluin ng matagal na matagal. Ayan, patayin na natin po. Guys, ano pa yung hinihintay nyo dyan? Kainan na po tayo. So guys, kain na po tayo. Ayan, ito na yung niluto natin na isda na may alogbate.
Munggo.
Ayan po. Ayan, galunggong. Ayan, kain na rin po kayo dyan. Yung mga hindi pa naghahaponan, kain na po tayo. Ayun.
Ano kakainin namin?
Baka yung takip yan.
Apa?
Kunin mo.
Ano sa'yo? Ay, buko.
Ah, sarap ng ano, sarap ng sabaw. Ayun guys, kain muna kami. Ang sarap ng alogbate. Mahal ang mga bilihin ngayon. Isda mahal. Lalong tumaas ang bilihin. Huwag mo naman paluin yung pusa. Ito na yung gulay mo. Nanguha ng gulay sa kapitbahay.
Um,
Sarap ng ano paglutong bahay. Sa yung mga bili-bili. Lutong bahay, medyo makakatipid ka. Pag may tira, kinabukasan, pwede pa may ulam. Pagbili, bukod sa mahal. Hindi pa. Ulo. Guys, matakaw ko sa anong ulam. Kasi lumaki kaming ano, tabing dagat kami. Sa amin isda doon. Ang ulam ginagawa namin kanin doon sa Masbate. Ang isda. Sarap ng alogbate.
Gusto mo pa isda? Tatlong isda na ako.
Ito naman naman gusto ko.
Tatlong isda na ako nakaisda. Ikaw hindi ka pa nakakaisa.
Nakaano na ako, one fourth.
One four.
Na, nabibili ng mga ako ito, bibili.
Mm-hmm.
Madami-dami mong kinang isda, konti kain.
Kasi ang kanin ko.
Tapos pag ano, ano, ayaw mo na kumain.
Gusto ko isda.
Ako gusto ko. Kanya ka.
Hindi pwede puro kanin lagi.
Iba na rin yung isda.
Ayan. Tatlong isda ako guys. Tapos mga alogbate ako kumain. Ayan, ito magbibideo ako.
Wala na kaya.
Ayun lang guys. Thank you sa panonood.
Ah.
Bye!